Ilang buwan matapos umupo si Joseph Ejercito Estrada bilang Pangulo, binuksan niya ang Erap City, ang pinakamalaking relocation site para sa mga squatter sa ating bansa. Ito raw ang katuparan ng programang pangmasa ni Pangulong Estrada, 60,000 bahay para sa mga miyembro ng SSS at Pag-ibig. Isa itong housing project na sumasakop sa mahigit 2,000 ektarya ng dating palayan sa Montalban, Rizal.
I cannot accept the proposition that no one is in charge.
Mahigit isang taon pa lang matapos itong mabuksan ay inimbestigahan na ng Senado ang proyekto.
That there is a little kingdom. I turn out that
May mga anomalyang lumitaw sa Erap City, mga paglabag sa batas hinggil sa environment at land use, at mga reklamong mahinang klase ang mga bahay na itinayo.
Worst, I am being told that a private developer is the one in charge.
Ang may gawa ng Erap City ay ang New San Jose Builders, isang kumpanyang matagal na sa negosyo ng construction na laging nakakakuha ng malalaking kontrata sa pamahalaan. New San Jose Builders din ang gumawa ng mga APEC Villas, mga magagarang bahay na itinayo para sa mahigit 20 head of state na dumalo sa APEC Conference noong 1997. New San Jose rin ang nagtayo ng pabahay sa Riles. Ayon kay dating housing chief na si Karina David, kilala ang New San Jose sa pagiging malapit sa gobyerno, sino man ang maluklok dito. Kahit malugi ang mga proyekto ay walang talo ang kumpanya. Sa kaso ng APEC Villas at sa pabahay sa Riles, ginarantiyahan ng gobyerno ang gastusin ng developer sa pamamagitan ng Home Insurance and Guarantee Corporation. Ibig sabihin, kahit di mabenta ang mga bahay, ay babayaran sila ng pamahalaan.
Ang sinasabi lang, yung New San Jose, sa bawat administrasyon, tipong maayos yung kanilang relasyon sa bawat administrasyon. At marami, either yung mga kaaway nila o yung mga
Kakompetensya.
Kakompetensya, o yung mga nagchichismis. Ang sinasabi, magaling daw kasi ang New San Jose na kung sino ang nasa kapangyarihan, nakakahanap sila ng malapit dun sa may kapangyarihan na nagiging miyembro ng New San Jose.
Pagpasok ng Administrasyong Estrada, ang tumulong sa New San Jose ay si Antonio Evangelista, isang dating kaklase ni Estrada sa Ateneo High School. Si Evangelista ay nasa negosyo rin ng construction, may-ari ng kumpanyang Canlaon Construction.
Noon lamang 1999 ay naging partner si Evangelista sa New San Jose Builders. Siya ang sinasabing kausap ni Pangulong Estrada hinggil sa Erap City.
Pagka palasyo, yung nagkakakwentuhan sa palasyo, eh, ang New San Jose, eh palaging Tony Evangelista. Meron nagboluntaryo daw na itayo ulit yung nasunog na orphanage. At doon ko unang narinig yung pangalang Tony Evangelista at New San Jose Builders. Matapos na mabilis na maitayo yung orphanage na yon, eh, nung isang araw na nasa palasyo ako, biglang sabi sa akin ni Pangulong Estrada, yun palang mga ililipat natin galing sa Pasig. Ba meron daw, 5,000 bahay dun sa Montalban. Kausapin mo si Tony Evangelista.
Marami ng problema ang San Jose bago pumasok si Evangelista. Ayon mismo sa Statement of Income, lugi ito noong 1998 ng halagang 20 million pesos. Bukod yan, may kaso pa ito sa BIR dahil umano sa pagkakautang ng mahigit 600 milyong piso.
Boracay Mansion na may
Sa aming investigasyon, lumabas ang pangalan ni Tony Evangelista tuwing pag-uusapan ang mga mansyon ng Pangulo. Ayon sa maraming sources, may kinalaman ang New San Jose Builders at si Evangelista sa apat na mansyon na umano'y para kay Pangulong Estrada o sa kanyang pamilya. Isa na rito ang number 100 sa 11th Street, New Manila o ang tinatawag na Boracay. Ayon sa mga dokumento at mga sources, ang New San Jose ang nagpatayo ng Boracay Mansion. Lumabas ang pangalan ng mga engineer ng New San Jose sa records ng barangay sa New Manila.
Those were the engineers, one of the engineers who are doing construction at the premises.
Kinumpirma naman ni Ilocos Sur Governor Chavit Singson na si Evangelista nga ang gumawa ng tinatawag na Boracay Mansion.
Yung Boracay, sabi niya sa akin, siyang gumawa. Kaya inimbita ko rin siya sa Vigan para gawin yung akin. Para pakopya ko yung swimming pool para hindi manibago si Presidente pag nagbakasyon sa Vigan. So pumunta rin sa Vigan.
Sinubukan namin kausapin si Evangelista, ngunit di siya tumugon sa aming sulat. Humingi rin kami ng interview sa Pangulo ng New San Jose Builders na si Jerry Acuzar, ngunit tumanggi naman itong makipag-usap. Sa kabila ng pagtatayo nito ng magagarang mansyon para sa Pangulo, ang mga maliliit na homeowner naman ng Erap City ay patuloy na dumadaing. Dito, walang tubig, walang doktor, at kailan lamang nagkaroon ng kuryente.
Volunteer sila?
Galing saan?
Ayon sa residenteng si Ray Amon, ilang bata na ang nagkakasakit o di kaya'y namamatay dahil sa maruming tubig na galing sa gripo.
Yung tubig dito, eh, pwede mo talaga lang pambuhos ang kubeta, panligo, panlinis ang banyo. Pero pagka iinumin, hindi uubra.
Dito, parang itinapon lamang ang mga squatter na nanggaling sa San Juan, Maynila, Pasig at Payatas. Sa kaso ng Erap City ay hindi sinunod ang nakasaad sa batas na hindi dapat ililipat ang mga squatters kung walang maayos na serbisyong naghihintay sa kanilang lilipatan.
Pasok nun, sige pasok. Tabi, bigyan niyo. Give way, give way.
Walang maayos na eskwelahan para sa 3,000 estudyante sa Erap City. Nagsisiksikan ang mga bata sa mga bakanteng bahay na 20 square meters lamang ang laki. Umaabot sa 80 estudyante ang nagsisiksikan dito.
Okay, class, bring out your notebook and you will make a example of cause and effect. A paragraph that
Wala ring budget mula sa DECS ang mga guro dahil di pa kinikilalang isang ganap na eskwelahan ito. Kaya't ang ilan sa mga guro ay volunteer lamang. Ang iba naman sa kanila ay matagal nang di sinusweldohan.
Nandito na kami, mga relocated families na kami dito. Hindi na question dito yung ayaw man o gusto namin dito sa lugar. Kundi ibigay nila yung mga basic services na pangangailangan ng tao na priority itong eskwelahan at pangalawa yung health. Yan lang naman ang hinihingi namin sa kanila. Kung comparison doon sa pananggalingan at nandito, yung environment nito mas maganda doon sa pinanggalingan namin dahil doon nga naman squatter. Pero yung basic services, kahit squatter kami doon, kompleto. Dito, maayos na yung kinalalagyan namin. Kapos naman kami sa basic services. Yun yung pinaka-plight ng mga tao rito.
Pasanin para sa mga dating squatter ang kawalan ng basic services tulad ng edukasyon at serbisyong pangkalusugan. Nalayo ang marami sa kanila mula sa kanilang hanap buhay nang ma-demolish ang mga iba't ibang pinanggalingan nilang lugar.
Hindi ka lang naman doon nabubuhay eh. <laughs> Hindi ka naman pwede mabuhay lang sa maganda yung bahay mo. O walang angat gatin mo yung semento para ka mabusog. Di ba? Dapat hindi naman ganun yung tiningnan lang nila. Dapat tiningnan nila, maganda nga yung lugar na kinalagyan mo, may semento kang kalsada. Wala ka namang kakainin. Paano naman yun?
Ayan, bukal yan.
Lumalabas ngayon na malaki ang talo ng mga residente ng Erap City. Ang malaking panalo naman ay New San Jose Builders na di umano'y laway lang ang puhunan.
Garantisado na babayaran ng New San Jose sa mga bahay na itinayo nito. Ang National Housing Authority o NHA ang siyang magpapauna ng bayad sa bahay na huhulugan ng mga residente. Magbayad man ang mga residente o hindi, sigurado na ang kita ng New San Jose. Babayaran ng pamahalaan ang 600 billion pesos na lupa at equipment na ipinuhunan ng New San Jose rito. At nadagdagan pa ang cash ng kumpanya dahil sa mga ipinasok na pondo ng iba pang government financial institutions tulad ng SSS at Land Bank.
Gusto ba ninyo iwanan ko na kayo?
Marahil gumanda ang imahe ng Pangulo sa mga proyektong tulad nito. Ngunit kapalit ng pagkabango ng kanyang pangalan ay ang patuloy na paghihirap ng masang pinangakuan.